So yun guys, for today's video, linis ng pond. Ito, so yung mga nilaglag nating mga kraylings dito, malalaki na rin. Kaya sorting muna tayo ngayon mga lods. So ito yung medyo maliliit. So ito medyo may malalaki na rito. Ayan. Ito may malaki pang isang natira dito. Ayan o. Ayun, sobrang dumi ng pond natin mga lods kasi eto, <laughs> sandamakmak na lettuce. Sandamakmak na water lettuce, ayan. So napakadaming water lettuce yung tinanggal natin para malinis lang itong pond na to. Ayan, sobrang dumi kasi hindi na tayo nakakapaglinis ng pond. Gawa ng busy tayo sa ibang pinagkakabalahan. Ayun, so dami pang kraylings dito mga lods. <laughs> Ayan o, pagtatakbuhan. Mga 2 to 3 inches na tong mga to. Ayan. 2 to 3 inches na krayling. So update ko kayo mamaya, ulihin ko lang kung gaano kadami. Siguro ng batch lang naman to, yung mga pinakawala natin dito. Pero nabawasan na rin to kasi may mga nag-walk-in minsan, gusto ng kraylings, binibigyan natin. So eto, update ko kayo mamaya pagkatapos natin linisin to para makita natin kung gaano kadami yung kraylings. Eh, so napakadumi ng ano natin, oh. Napakadumi ba. So importante mag water change tayo, tapos yung linis ng aquarium. Then lipat natin to sa rep tub mamaya itong mga to. Naglilinis din ako ng rep tub para paglilipatan nila mamaya. So yun guys, ito kakatapos <laughs> lang natin mag-drain ng tubig. So ito yung mga crayfish na natira dito sa pond natin. So less mortality na itong mga lods. Pag ganyan na kalalaki, wala na halos mortality yan. Pag ang mga ganito guys, separate na natin yung male sa female. Ayan. Ito yung mga harvest natin dito. Ayan. So kita nyo naman mga lods kung gaano kadami yan, no? Ayan. So drainin natin ito lods, tong aquarium pond natin na to. Malaking aquarium pond to lods eh. Ayan ang napapansin nyo. Pero lang yung natira. Hindi ko alam kung ilan. Bilangin natin. Saka meron pa dun sa kabila. Kasama na rin natin yan. So bilangin natin to guys kung ilan tong inabot na itong mga kraylings natin na to. So ganito lang sila kabilis alagaan. So ilagay nyo lang sa isang <laughs> lagayan, kusa na yan silang mabubuhay dyan. Pakainin nyo lang o lagyan nyo lang ng mga ganito, mga lettuce plants. Ito lang inaalagaan natin lods eh. Yung mga lettuce plants. Nalagay lang natin yan dyan. So tingnan, kita nyo naman sa video natin kung gaano kadami yung lettuce plants na yan.
So harvest muna natin to, lipat natin to sa mas maliit kasi malalaki na sila. Kailangan nila, lods, pakainin. So pag ganito kasi, kailangan natin, kaya din natin lalagay sa malalaking pond to kasi para palakihin. Ngayon malalaki na sila, kailangan naman nila, I mean ano yan, mga 3 inches mahigit na sila, mga 3.5. Kailangan naman to mga to, lods, palusugin naman natin tong mga to. Ayan, so lilipat natin sila sa mas maliit para mas makakain sila ng maayos, mas mapakain natin sila ng maayos, mas mabilis silang lalaki. Yun. So, hihiwalay natin yung male and female para sorting na rin. Kasi minsan kasi talaga yung mga male, mga aggressive sa pagkain yung mga yan, kaya ano. So yun guys, hanggang dito na lang at tapusin ko lang to. So update ko na lang kayo next video natin pag nilipat ko na to dun sa paglalagyan natin sa sortingan natin yan. So next video na lang yun guys. At medyo mahaba na yung video natin. So pinasilip ko lang muna sa inyo itong mga crayfish natin na haharvestin natin ngayon dito sa pond na to. So yun guys, may mga katanungan dyan, pwede kayong mag-comment. At syempre, kung bago lang sa channel natin, pwede mong i-subscribe yung channel ko para ma-update kita tuwing gagawa ko ng mga videos tungkol sa pag-aalaga ng mga ark o mga crayfish pang naalagaan natin dito sa top yard natin at dito sa backyard natin. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and happy crayfish farming sa lahat.